Hello mga kamanay! Ako nga po pala si Sheryl Diana Poliquit at isa po akong Philippine Domestic Helper na nagtatrabaho habang nag-aaral dito sa bansang Kuwait. At bago ko simulan ang lahat, mga kamanay, 8 taon na po ako dito sa iisa kong amo. Pabalik-balik na lang tayo, di ba? Ayan po, nagbagahe po ako kasi pauwi na po ako ng Pilipinas. At 3 buwan na lang at uuwi na ako sa Pilipinas. At binagahe ko ang aking mga damit na aking nabili dito sa bansang Kuwait. Kasi meron po akong day off dito at sa tuwing ako ay lumalabas ay namimili ako ng mga damit na mumurahin lang naman guys. Hindi naman siya mamahalin. Kasi alam nyo na kuripot po ang lola ninyo. Dahil syempre mga kamanay, marami din akong mga binabayaran at marami din akong mga dapat kong uunahin kesa sa magbibili ako ng mga mamahaling mga damit na sa totoo lang, kaya ko naman kahit mga Adidas, kahit mga ano, kaya kong bilhin yun siya, pero mas inuuna ko ang dapat kong bilhin. Inuuna ko yung priority ng mga anak ko, mga allowance nila, at saka bayarin sa kuryente. At the same time, yung ano din, pagbayad ko sa school. Dahil ako po ay nag-aaral din po habang ako ay nagtatrabaho dito sa bansang Kuwait. At meron din akong binabayaran na insurance dahil alam nyo na kapag isa kang OFW, kailangan mong unahin yung mga dapat mong bayaran. Kasi syempre, solo a parent ang lola ninyo te. So iniisip ko na ang magiging future ba, kumbaga. Kasi pampamilya tong akin eh. Hindi kasi ito laro-laro lang. At yun na nga po, dahil sa marami akong nabili na taga roba, 1 KD, 2 KD, 3 KD. Ang pinakamalaki na nabili ko guys is yung mga nasa 7 KD. Na alam ninyo na sobrang, kasi yung ginagawa kong pamimili ng mga damit ay ginawa kong parang mawala yung stress ko ba. Kasi isa po yun sa makakatulong sa iyo na upang matapos mo ang gusto mong matapos. Dati hindi po ako mahilig sa mga ganyan. Ang mga hilig ko talaga is mamimili ako ng pagkain. Kakain, tapos nag-ano ko noon, nung nagpatayo ako ng bahay. Eh, tapos na yung bahay ko na pinatayo ko na which is nagkaroon naman ng problema doon. So, kaya naisipan ko na naman ngayon na tama na, itigil ko na yung pagpapagawa ng bahay ko at okay na yung nagawa ko noon na mali.
Kaya ngayon na naman, pag-uwi ko, magsisimula na naman ako sa panibagong yugto o kwento ng buhay ko. Kung okay lang po yun guys, unti-unti lang at alam ko naman na darating din ang panahon ay makakamit ko din ang aking layunin sa buhay. Hindi lang para sa akin, kundi para din sa aking mga anak. At alam niyo na, iba-iba po tayo, may iba-iba po tayong mga layunin at gusto na gusto nating gawin sa ating pamilya. Dahil tayo naman po ay hindi po habang buhay na nandito sa mundo. At nakakaawa naman yung mga anak natin na maiwan dito sa Pilipinas, ay maiwan dito sa mundo ay kawawa din, di ba? Sana all. At ayan na po, malapit na akong matapos niyan sa aking pagtitip ng bagahe. At talagang naisip ko na ay, ano ba to? Mabuti pa ang cargo, uuwi na. Yung nagkakargo, hindi pa pwedeng makauwi. Kasi kailangan ko pang maghintay ng 3 buwan para makauwi ako. At dyan pala guys ay tinawag ako ng amo ko. Kaya nung tinawag ako ng amo ko, inilabas ko po yung karton at pinapakita ko sa kanya na yan po ang ginagawa ko na. At yung narinig nila na maingay, yun po yung tape na inano ko, tinitape ko. Pinapadala ko na lahat yung mga damit na aking nabili sa labas. Ay, buhay. Ang hirap, ano. Gano'n naman talaga. At saka sa mga hindi pa nakakalam, 8 taon ako sa iisang amo ko. At sabi ko na nga sa kanila na uuwi na ako this coming August. At ang sabi din sa akin, kung uuwi ako ng ngayong August 15 ay ako po ang bibili ng ticket. Kung uuwi ako ng August ay September 5 ay sila po ang bibili ng ticket. Na ganun din naman po, ako pa rin ang bibili dahil kaltas pa rin po sa sweldo ko yun. Ay, ewan ko lang. Pero alam nyo na, God is there. Alam yan ng Diyos kung ano po ang pinirmahan nating kontrata. Kaya pinahanap ko na din sila ng kapalit ko. At ayan na po, bit-bit na nila kuya, tinawagan pala nila ako niyan. At sabi nila na dito kami sa baba, sunduin mo ako para ano. At yan din, hinatid ko na din sila pababa. Kasi syempre, para din sa ano naman to at alam naman din ng mga amo ko. Hindi po yan, maliit din po yan na bagahe, mga damit ko lang talaga yan.
Mahirap naman din kasi na bibit-bitin ko pa yan pag uwi ko papuntang probinsya. Palabas na kami at ayan na po si Makati Express Cargo. <laughs> Biniro ko nga yun sila kuya na pwede bang sumabay ako dyan sa cargo na pinadala ko. O diba, sana all. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat at maraming salamat din sa inyo, Makati Cargo, at saka sa dalawang kuya. Hanggang sa muli, paalam and God bless us all and bye-bye. Thanks for watching!